Uy, ako nga pala to, ang black sheep ng pamilya. This is Tootie. Tootie Patuti. Pero wait, where am I? Ay, nasa outside world ako. Mami, saan tayo punta? Ay, gusto ko to. Parang kundi hanap chicks, hanap bugbog. Hey, dito nga pala kami sa B G C. Uy, balita ako, madaming aesthetic dogs dito. Uy, aesthetic yung mukha nyo sa akin. Oh, stroller ko kulay violet. Later, lahat ng masalubong kong aesthetic dogs ay maging kulay violet din ang mukha. Ay, angas pala. Mami, what if wag na ako mag-stroller? Oh, hindi ito nakakaamas, hindi nakakadagdag-dagdag points to. Baba mo na ako, let me walk. Oh, ah, nasa na yung mga aesthetic dogs dito sa B G C? Jombagin ko kayo sabay-sabay. Oh, pumasok kami dito sa pet shop. Bakit mi? Ano meron? Ay, toys! Ayoko ng toys, hindi yan nakakagwapo. Inaantok ako, lumabas na tayo. And the hunt begin. Oh, wait, dalawa agad. Isa-isa lang. Masyado naman kayo kinakabahan kay Tootie. Ayun, ayun, ayun. Ay, masyadong maliit. Parang si Kumi. Huwag yan, pas. Hahanap tayo ng magandang target. Wait lang ha, wait. Eto, ayan. Ay, masyadong maputi. Parang kakaligo lang. Kawawa naman. Ito pa, dalawang maputi pa. Wait lang kayo dyan ha. Balikan ko kayo. Ayun, ayun. Target lock. Wait, wait. Ay, ang bilis naman mag-drive ng pahinante ko. Nakakatamad na. Ayan, ayan. Gusto ko, parang gusto ko din yun. Parang, ay, ayan. Ba't parang natusta? Ay, wait lang. Ay, maangas ka ha. Wait ka, pasalamat ka. Ito, pusa. Ay, wag yan. Mabait yung mga pusa. Wala akong paki dyan. Ayan, nandito na tayo sa Burgos Circle. Dito daw ang tambayan ng mga aesthetic dogs. Up, up, up. Wait lang kayo. Sisipatin ko lang sino may pinakamaangas na ihi dito. Wait. Ay, amoy naman ang amoy ng puwit. Sabing wait lang. Ay, sabing wait lang. Ang cute nyo. Ay, mag-antay. Wala akong time makipag-friends. Wait lang kayo dyan. Pansin ko, yung mga aesthetic dogs dito sa B G C, puro kulot. O, tinan mo, isa pang kulot. Oh, wag ka mag-hi. Wala ko sa mood. Hala, wait. Gagi. Si Kumi ba yan? Kumi? Ay, ba't natusta? Sabi ko naman sa'yo, Kumi, mag-sunblock ka kapag lalabas ka. Tignan mo itsura mo ngayon, tustado ka na. Wait, si Kumi ba to? Hindi to totoo. Hindi, hindi to totoo. Ay, medyo kumukulit din talaga tong isang to. Wait ka lang ha. Wait, sige, tubulan kita sa mukha ha. Wait ka lang dyan. Masyado nyo, masyado kayong excited kay Tootie. Pero seriousness lang, mami. Ito na ba yung mga aesthetic dogs dito sa B G C? Para kung wala namang katinong kadumbagan eh. Oh, meron pa dito, mga bansot na walang buntot. O kaya naman meron dito si Wawa, matapang nga senior naman. Ay, hindi tayo papatol sa senior. Pero sayang talaga yung asong lobo kanina. Sana najombag ko na, ang bilis kasi magpatakbo ng aking pahinante. O siya, wala na ako sa mood. Walang maayos na kajumbagan dito. Tara't umuwi na tayo, mami. Tara na, tara na.
Ay, hehehehe, bakit naman face to face to me? Oh, tingnan nyo, tatlo agad. Ah, medyo malalaki sila, mi ha. Oh, medyo malalaki sila ha. At saka nakakahiya, three versus one, ay igigib ko na yan sa kanila. Nakakahiya naman kapag najombag sila ng kaisa-isang Tootie tapos tatlo sila. Ha? Igigib ko na yan sa kanila, mi ha. Ha? Mag-behave na lang ako dito. Yaan ko na sila magbida-bida dyan ha. Tsaka wala na akong lakas. Ha? Oh, baka sabihin nyo, tanggal angas ko. Hindi ah, hindi ganun yun. Siyempre, tatlo sila. Tapos isa lang ako. Siyempre, pag najombag ko silang tatlo, oh, nakakahiya yun. Oh, mm, sige na. Hanggang dito na lang. Alam ko nag-enjoy kayo. Bye!